Sa gitna ng kalamidad, mahalagang mayroong emergency bag o go bag sa bawat tahanan. Pero ano nga ba ang dapat laman ng go bag? Alamin yan sa umaarangkadang balita ni P R T V News Correspondent J M Pineda.
Wala pa na magsud, sir, wala pa may kuan.
Pagpasok ng Oktubre, sinalubong agad ng Pilipinas ng serye ng mga lindol. Kasabay niyan, umingay muli ang salitang Go Bag. Isa itong emergency bag na lalagyan ng mga gamit na pwede mong bitbitin sa gitna ng kalamidad. Bilang paghahanda, maraming mga residente sa Metro Manila ang bumuo ng sariling bersyon ng Go Bag. Isa kasi ang N C R sa posibleng maapektuhan kung gumalaw ang West Valley Fault. Pero may ilan na hindi pa man pumutok ang usapin sa lindol, may Go Bag na sa kanilang bahay. Gaya ni Chris na twenty twenty-two pa lang, bumuo na ng Go Bag para sa kanyang pamilya.
Need to be prepared. Tapos, um, since may kids, mas mahirap kasi pag, pag sarili mo kasi mas madali na lang eh. So kung may kids ka, kailangan ahead of time ka mag-iisip para prepared. And plus, ako lang lagi sa house. So kailangan talagang ready na talaga lahat ng kailangan.
Isa-isa niyang binuo ang laman ng kanilang Go Bag at dinagdagan pa kumpara sa unang bersyon nito. May mga hard hat na rin siyang isinabit sa bag. Kumpleto na rin ang mga medical kit sa bag kung saan may mga kasama na itong mga gamot sa allergy, lagnat at iba pang klase ng sakit. Isinulat na rin ni Chris sa isang papel ang mga expiration date ng mga pagkain na nasa loob ng Go Bag. Naglagay na rin siya ng power bank at mga cables dito para sa mga cellphones.
Sobrang halaga kasi hindi mo na yun iisipin. Kumbaga, sila na lang iisipin mo, i-gather mo sila, tapos go na kayo. Kasi kung, kung hindi mo yun i-prepare ahead of time, wala, kawawa kayo, lalo kawawa yung mga bata kasi tayong mga adult, kaya natin magtiis.
Ayon sa Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, kinakailangan ang laman ng isang go bag ay base sa pangangailangan ng inyong pamilya sa gitna ng kalamidad.
Mas maganda na may sarili ka ng, ikaw na yung gumawa ng sarili mong go bag kasi para fitted sa family mo, needs ng family mo. Like halimbawa, uh, walo kayo or something, at least walo din ang mape-prepare nyo.
Hindi rin naman daw kailangan na mamahalin ang mga go bag na gagamitin dahil mas mahalaga ang mga laman nito. Sa ngayon, isa ang Q C L G U sa N C R ang nagpapamigay ng mga go bag sa kanilang mga residente. Nilinaw naman ng Q C D R M O na hindi lahat ng mga residente ng Quezon City ay makakatanggap ng go bags.
Kasi nga kasama sa criteria, yung less fortunate ones ang ipaprioritize natin.
Paalala pa ng L G U, maging handa at sumali sa mga seminars patungkol sa paghahanda sa iba't ibang kalamidad na posibleng tumama sa Metro Manila at buong Pilipinas. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.